Lewie Deo Kawaling ng Malay Aklan. Sir, go ahead po.
Ay sir, yung ano ko lang po ba sir, yung yung ano ba, kung may kaso din ba yung uh, nakabangga sa anak sir?
Ah,
Yung yung ano po ba, yung sa kaso ng anak ko sir?
Uy, lugar mo pa.
okay, okay. Oo, pwedeng i sir, uh, kwan, medyo ilapit nyo lang siguro yung bibig nyo sa microphone, ano? At pakikwento ng mabilisan kung ano yung nirereklamo ninyo.
Ah, yung ang sir, yung kami na kami yung nabanggaan sir, tapos eh, yung kami pa yung sinisingil.
Ah, okay.
Sila pa ang pinagbabayad.
Oo.
Tama ho.
Ah, saan po kayo sa Malay, Aklan? Saan po nangyari? Sa mainland ba o sa Boracay?
Sa Argao Barangay sir.
Saan?
Hindi, inalo.
Argao po, Barangay Argao.
Argao, ah, sa mainland. Oo. Ta- ah, oo, parang feels like home to kasi ako po yung dating hepe ng Malay noong COVID naman.
Oo. Yun.
Okay? <laughs> buong buong twenty, twenty nineteen at twenty twenty. So, okay. Ah, so, ah, ano po yung, kayo pa yung pinagbabayad? Okay? So, ano po yung ah, ah, gusto nyong idulog? Ano po yung, ah, kumbaga, gusto nating mangyari? Sir Lewie?
Yung
Oo.
yung akin lang kasi sir, paano naman yung anak ko eh, kami na nga yung uh, agrabyado sir. Kasi kami ho yung nabanggaan.
Mm. Ah, sir, sir, ano to?
So kami,
Louie? Louie? Lewie. Lewie. Sir Lewie, ah, ano po bang anya nakabangga dyan? Motor, kotse, jeep, truck?
motor din sir, motor.
Ah, motor. Ano pong pinsalang tinamo ng inyong anak?
Yung bali po sa hita, yung isang ito, nabali ang isa ng.
Nabalian. Oh, ilang, ilang araw daw sabi ng doktor na kailangan magpagaling ang iyong anak.
Ah.
So hanggang uh, ano kasi, kasi ng ng sir, yung yung motor na, tapos kailangan namin magpa-check up.
Mm. Kailan po nangyari yan, sir? Kailan nangyari?
February nineteen sir.
February twenty? At until now, hanggang sa ngayon ay wala pang isasampang reklamo.
nineteen po, nineteen.
Ilang taon na po ang inyong anak, sir?
Underage po sir. Uh, fourteen years old sir.
Ilang taon? thirteen. Oh, ay hindi, dapat nagsampa na po kayo kasi may damage po, ano?
fourteen po, fourteen.
May damage po ang inyong anak. Tinamo, abay, mabigat po yan. Ano ba? Considering na minor din ang inyong anak. Dapat na isampa na po ang reklamo, sir.
No, kasi sir, kami yung tawag ng ano ng, ng police sa uh, sentro. So tinanong ko po kung sabi mong kasalanan eh, sabi may witness daw po ng anak ng kasalanan kasi bigla siyang liko. At
Ano raw?
Bigla po siya kasing liko, sir.
Biglang?
Biglang tumawid, ganun ba yon?
Hindi, nakamotor din po kasi yung anak ko, sir. Nakamotor po.
Ah, nakamotor.
Nak ah, nakamotor.
Ah, banggaan.
Ba- banggaan. Banggaan.
Banggaan. Banggaan pala to. Okay.
Oo, banggaan pala ito.
O sige, ah, sandali.
Anong investigasyon?
Meron ba tayong, oo, meron ba tayong resource person dito?
May investigasyon yan.
Ah, meron. Okay. Ah, ganito na lang po, ano, papakinggan muna natin yung ah, ating ah, resource person dyan, ano, Sir Louie, ano. Ah, meron tayo dito ang ah, investigador sa kaso ninyo, si Staff Sergeant ah, Jomel Nicolas, ano. At ah, siya ay magbibigay ng ah, sa magbibigay sa atin ng detalye ah, tungkol po sa inyong kaso. Ah, go ahead, ah, Sergeant ah, Nicolas.
Ah, sir, good afternoon po sa lahat at sa nanonood po ng Sumbong Aksyon Agad.
Oh, go ahead. Ah.
Ako po pala si Police Corporal Nicolas, sir, uh, investigator on case sa nangyaring vehicular accident doon sa Barangay Sambiray, Malay, Aklan po, sir.
Okay, sige. Ah, ano anong kwan mo dito, ah, Sergeant? Na from pinanumot na kita, no? Anyway, ano ang ah, ano ang ah, ah, findings ninyo? Oo, ano yung pinaka-findings niyo dito sa banggaan na nangyari? Oo, kasi nagrereklamo si Sir Louis Deo na yung kanyang anak ay binangga at ah, siya pa yung pinagbabayad. So, ano yung findings ninyo sa sa kaso? Pwedeng malaman?
Ah, sir, ah, ba- base po sa investigasyon ko po, sir, is at base din po sa eyewitness, sir, na nandun na bystander po sa lugar, sir, na si si Sir Jumari Villanueva po is itong po si minor po, sir, is nagmamaneho ng motor na Kawasaki Fury, is nagbaba ng kaibigan niya dito banda sa may pinangyarihan ng aksidente po.
Mhm. Okay.
Tapos ito naman pong driver ng kabilang partido ng Click one two five Honda is papuntang Caticlan po. Tapos po, habang paparating yung Click one two five sa nangyarihan ng krimen is biglang lumiko itong minor nang, wala, nang hindi tumitingin sa likod, tapos walang prepara-, preparatory o precautionary warning at nabigla lang po tumawid sa area, sir.
Yes. Mm, mm.
So yun ang inyong finding. Ano, ano, sino, sino, na anong naisampang reklamo at kanino naisampang reklamo?
Yes. Ah, sa, to, sa totoo lang po, sir, is noong March six po, ah, Dahil din po sa consideration ng pamilya ng minor, ah, kasi yung pamilya ng minor is may pasyente rin sa Kalibo, sir, tsaka dumagdag pa itong si minor po, is hindi po muna namin kinulit yung pamilya nila. Ah, noong March six po, pumunta po sila dito sa istasyon, tapos nagkaroon po sila ng compromise agreement, pirmado ni Attorney Jico Biliherdo po, na nagkakasundo po sila na sila po yung uh, magpapaayos ng motor po ni, ni Sir Roberto Maglaoy po.
Ah, so ang ang yes, yung attorney na yan ay attorney ni Sir Akwan, ah uh, Louie, tama ba?
Uh, notary public lang po.
Ah, Notary Public. Pero ina-assist niya si Sir Le- uh, Louie Kawaling, tama ba?
Ah, meron silang kasunduan. Ano tara?
Dalawa sila, sir, ni Sir Lewie Kawaling tsaka si Sir Roberto Maglaoy po.
Ah,
Yung both party po.
Eh, paano yung ano? Paano yung damage sa tao? Di umano ay minor, tapos merong pilay o bali sa buto. Ano ang ano ninyo? Walang ah, gusto mag-file ng complainant ay nitong biktima.
oh. Wala ba yan sa inyong napagkasunduan?
Wala po sila sir sa ganyang napagkasunduan.
Hmm. O, alam mo, alam mo minor 'yan. Ano sa ano ang prinsipyo sa batas pag minor?
Yes, sir.
Oh, di ba? Dapat iginagarantiya na protektahan ang minor. Eh bakit wala pa kayo na isasampang reklamo? As a matter of fact, di dapat nagkakasundo diyan sa ano, hindi tayo nag-mediate, no, sa mga ganitong usapin. Anong plano po ninyo? Hindi ba pwede magsampa ng kasong uh, reckless imprudence ang biktima?
Sir? Sir? Ah, uh, sa part po ng uh, ni Sir Roberto Maglaoy po, sir, is ayaw niya magsampa ng kaso po, sir, kasi gusto niya lang is mag-settlement.
Oo, kasi wala naman siyang damage. Wala siyang damage. Eh yung bata may damage, hindi ba pwede magsampa ng reklamo? Corporal,
Pwede po namin siya i-assist, sir, pero uh, initially kasi, sir, yung at fault, sir, is uh, initially at, at fault yung minor, sir.
huwag kang mag-judge, hindi ikaw ang judge, police. Mag-imbestiga ka lang.
Yes, sir.
Ah,
Yes, sir. Yes po, sir.
mag-imbestiga ka lang. Sige, papay- so, kung gusto magsampa ng reklamo, i-assist mo, mag-file sila ng kaso kasi may, may cause of action, may damage eh. Kung ano man ang depensa ng kalaban, nung sinasabi mo tao, ay ang korte na magpaliwanag. Hindi ikaw mag, ano, maghasa walang bahala. Ha?
Kasi may cause of action eh. Oh, actually may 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 medical, no? Ano man ang kung ano man ang argumento o depensa ng sinasabi mong tao, uh, let the court decide na lang, no? Kasi ang reklamo dito, pati ang pulis na irereklamo na di umano nagiging bakit ayaw magreklamo. Ha? Minor yan, Corporal Nicolas. No? Minor yung biktima.
Yes po, sir.
Kaya ang payo ko sa iyo, abay kung gustong magreklamo, tulungan mo magsampang reklamo. Kung sa hindi, kung i-dismiss ng piskalya, no, doon sila magpaliwanag sa piskalya o umabot pa ng korte. Maniwala ka sa akin.
Yes, sir.
Okay. Ano yon, Sir Louie? Sir Louie, gusto mo magsampa ng reklamo?
Yung akin lang, sir, yung hindi na lang, tablan na lang sana, sir, huwag yung kami pa babayad na kasi pumunta kami ng na sir, eh, sa hospital.
Nako, medyo choppy. Action Center, pakiano na lang.
Okay, uh, Sir Louie, ano? Makikipag-ugnayan sa inyo ang ating uh, Action Center dahil yung dating po ninyo dito ay medyo yung inyong signal ay napakahina at medyo hindi natin ma- makuha yung punto ninyo. Okay, pero salamat pa rin po sa pagtitiwala sa ating programa at huwag po kayong mag-alala, tututukan natin ang inyong uh, reklamo. Salamat din sa ating uh, resource person, uh, uh, Staff Sergeant na, oh, Jomel Nicolas. So, yon, napakaganda ng advice sa iyo ng ating uh, abogado on uh, set, ano? So, magpatulong ka rin dyan sa iyong uh, Chief Invest at saka sa iyong hepe. Okay, sige. At uh,
Thank you.
Yes po, sir.
uh, mag-feedback ka sa amin later on kung ano ang uh, mag, uh, mangyayari dyan sa inyong uh, sa kasong ito.
Oh.
Okay, uh, dumako naman tayo sa ilan pa nating mga usapin. Okay, mga... Okay. So, sa... Nandito ako bilang representative din ng aming opisina, ang P N P Recruitment and Selection Service, ano? At uh, uh, katatapos last year, December, at umabot pa kami ng January ng uh, pag, uh, ng aming uh, recruitment ng patrolman, patrolwoman.
Hmm?
Uh, mayroon pa tayong na-recruit na seven thousand five hundred.
Wow. Dami.
Uh, opo, ano? five hundred plus, uh, sorry, di ko nakuha yung insakto kasi hindi natin nakuha yung uh, five thousand, uh, seven thousand five hundred forty-five. At ngayon, yes, oo, buong uh, Pilipinas yan.
Ano yan, sir? Kabuuang P- entire P N P na yan. Oh.
At maghintay lang po sa mga nais natin mga kabataan maging pulis. At uh, ang mga aplikante noong nakaraang taon ay umabot po ng uh, fifty thousand plus.
Wow!
Ano? So ngayon is talagang uh, nakukuha natin ay best of the best. Kasi halos uh, eighteen percent lang ngayon ang nakukuha, ano, from the
Wow, ayos ah. eighteen percent of the total applicant, sir.
of total applicants, ano?
Wow. Talagang cream of the crop yan, sir. Ah.
Yes, at uh, ngayon naman ay tinulungan din natin ang Philippine National Police Academy sa phase two ng kanilang recruitment, ano, pagkatapos na pumasa noong August uh, last year ng mga uh, aplikante ng cadetship for class twenty twenty-nine ay uh, prinocess naman natin ang kanilang body mass index, ang kanilang agility, ang kanilang uh, psychological psychiatric exam, at hanggang sa uh, medical dental exam nila.
<laughs> Hmm? Hmm? Ah. Mm-hmm.
At uh, yon ay uh, tinur- ito turn over din namin sa uh, P N P A at nagkaroon na sila ng uh, interview uh, nung Sabado.
Yun, kaya pala ang dami ditong mga nakakurbata nung Sabado, sir, ano?
Okay? Yes. Oo.
<laughs>
At ganun din sa P N P A, magmula sa mahigit uh, twenty mil na nag-a-apply para sa pagka-official, ano, sa cadetship, I mean, is uh, ang makukuha lang dyan is uh, more than three hundred, ano? So ang makukuha natin ay talagang uh, best of the best.
Wow, grabe. Salang-sala talaga, oh.
Ang inyong magiging mga future ng mga opisyal ng P N P ay talagang uh, uh, masasabi natin ay salang-sala, uh, silang uh, the best, uh, best of the best.
Salang-sala. Best among the best, ha? Ang galing.
Yan.
Congratulations sa mga nakabay. Mga ilang libo pa ba, sir, ang inaasahan natin sa susunod na hiring, sir, or applications? Ilan ang napoproject ninyo, sir, na i-recruit ng P N P, sir?
Okay, sa July siguro ay meron tayong regular quota na two thousand. Iyon pa ay uh, approvan muna ng National Police Commission kung uh, paano ang distribution niyan. Pero ang i- aming uh, i-propose ay ito ay pupunta sa mga region at meron tayong uh, uh, attrition quota na uh, mga more than six thousand at ito naman ay uh, uh, bibigay natin both sa mga police regional offices at sa mga national support units. La-
Ang laki nun, sir. Attrition na, six thousand. <laughs>
Yes, kasi Kwan, uh, lalo ngayon, uh, ang needs natin pagdating sa uh, cybercrime. Kanina, di ba, sa mga nagreklamo, dalawa doon is uh, cybercrime.
Nga yan. Totoo. Totoo yun.
So yung mga ating mga graduates ng mga I T courses, oh, please, uh, we encourage you mag-apply.
I T, priority.
Uh, meron lang kayong uh, konting uh, points na may additional points sila pagdating ano, oh, of I T kasi uh, ang kailangan po natin talaga ngayon is nag-iiba na ang ating crime landscape at ngayon is maraming krimen nangyayari uh, online, cyberspace.
Uh, for being a graduate of ano, information technology. Uh, cyberspace. Oh, cyberspace.
Yes.
Oh.
Thank you.
Mula naman po sa P N P Chaplain Service, uh, ito naman po yung mga ilang usapin po, no, sa aming uh, opisina. Mula po sa pag-upo ng aming uh, bagong director ng Chaplain Service, sa katauhan po ni Police uh, Colonel, of course, soon to be, uh, Brigadier General Jaime Seriña the third.
Oh, si Sir Jim.
Eh, meron po tayong dalawang uh, ginawang inisyatiba, no? Uh, unang-una po yung uh, tinatawag nating uh, Daily Gospel Reflection. Uh, ito po ay in partnership with the Office of the Chief P N P. Ito po ay araw-araw may mga pinupost tayong uh, Bible Reflection uh, sa SOCMED, no, sa Facebook. Uh, yung, yung purpose po nito is para po magkaroon ng konting gabay para sa ating mga kapulisan, para sa isang uh, maayos at matuwid na paglilingkod through spiritual enhancement. Ah, yung pangalawa po, yung tinatawag nating one point three.
Uh-huh.
Ito naman po ay ah, in partnership with D P C R. Ito po ay actually, ano ito no? Ah, inisyatibo ng Chaplain Service at saka ng ating direktor ng D P C R, the newly ah, ano ito, promoted ah, Major General, no? Si ah, Police Major General ah, Augustus Alba. Ang ginagawa po natin dito ay meron tayong maikling ah, reflection, actually hindi lang gospel pero ah, sa lahat ng mga ah, books ng, ng, ng Bible na ibinibigay po ng ating mga chaplains, mga pari, mga pastor, at kahit yung ating mga imam, yung mga Muslim chaplains. Again, ito po ay para rin po sa moral and spiritual enhancement ng ating mga kapulisan. Kaya po, eh, sa ngalan po ng P N P Chaplain Service, ako po ay uh, naghikayat sa ating mga kapulisan na sana po everyday, araw-araw, eh, tutukan po natin yung ating gospel reflection at saka yung ah, one point three, no? Eh, talaga pong malaking tulong to para sa atin. Ah, magkaroon tayo ng enlightenment, meron tayong guidance. Alam po natin na hindi naman po sa lahat ng araw, eh, sabihin natin, no, eh, lagi tayong ah, tumatahak, no, sa mabuting landas. Ay, ang daming mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Kaya nga po, hindi ma, ah, ma-avoid na may mga kasama tayo ah, sa kapulisan na medyo nalilihis sa ating mga landas. Kaya po, again, hinikayat ko po lahat ng ating mga ah, kasamahan sa Philippine National Police, kahit po yung ating mga ah, relatives or family members at even po sa ating mga viewers, no? Eh, pwede po natin tignan yung ah, one point three at saka yung ating ah, daily gospel, no? Araw-araw po para po sa ah, isang matuwid at maayos na paglilingkod bayan.
Ayun. Narito naman po ang mensahe mula sa Task Group P C R for Midterm Elections twenty twenty-five. Sa darating na halalan, sama-sama natin tiyakin ang isang ligtas, payapa at patas na eleksyon sa matibay na ugnayan ng Philippine National Police at Commission on Elections. Hangad naming mapanatili ang kaayusan, protektahan ang karapatan ng bawat botante at tiyakin ang integridad ng proseso ng pagboto. Narito ang mensahe ng Director ng Police Community Relations na si Police Major General Roderick Augustus Alba. Pakinggan po natin.
Ang pundasyon ng demokrasya ay nakasalalay sa boses ng mamamayan na ipinapahayag sa pamamagitan ng isang malaya, maayos, tapat, mapayapa at mapagkatiwalaang halalan. Kaya naman upang maprotektahan ang sagradong prosesong ito, ang Philippine National Police o ang P N P ay isa sa mga institusyon na naatasan katuwang ng Commission on Elections o COMELEC sa pagpapatupad ng mga nararapat na alituntunin at hakbang sa panahon ng halalan sa ating bansa.
Yun, yan po, mensahe ng ating direktor ng D P C R. Uh, ang kanilang hangarin, ang ating hangarin ay maging payapa at ligtas at maging uh, mapangalaga ng integridad ng ating nalalapit na eleksyon. Yan. Oh, batian na. Sige.
Yan. Okay, happy eighth Sabbath anniversary naman kay Maribel Cabling. Greetings from Jath, Elana, and Daddy.
At happy birthday din po kay Jenna Lee de Guzman. Ingatan ka nawa palagi ng Diyos. Love you, anak, from Daddy Lito.
Ayan. Happy birthday and happy retirement, Police Brigadier General Ramil Saculias, ang ating S D S M na talagang nag-birthday po nung nakaraang Friday. Ayan. Bisita niya si ano to? Uh, kailan kaya ito? Nung retirement niya?
De, kanyang kwanto.
Okay, promotion.
They, uh, yeah, promotion to Brigadier General.
Promotion. So, ang ating S D S. May God bless your heart, Sir Ramil.
God bless you, Sir Ramil.
Yun.
Oo.
Sige, happy birthday rin. Happy birthday. Happy watching din po sa aking misis kay Lori dyan sa Bacoor.
Happy watching din sa aking missus, ano, si uh, Doc Shawie. Okay.
Ah, greetings na rin po para sa aming uh, direktor ng Chaplain Service, Police Colonel Jaime Seriña the third. At sa lahat po ng mga chaplains sa buong Pilipinas, no? Ah, trabaho lang po tayo, no? Ika nga sa Galatians six nine, never get tired of doing good. In due time, you shall reap a harvest of blessing if you do not give up.
God bless.
Okay, mga kasangbahay, bago po tayo magtapos, tayo po muna ay magpasalamat sa bagong umaga at para tayo po ay mabigyang gabay sa maghapon nating paggawa at para sa ating The Word mula sa Psalms chapter eighteen, verse thirty. As for God, His way is perfect, the word of the Lord is tried, He is the buckler to all those that trust in Him. At sa wikang Pilipino naman po, mula sa Awit Kapitulo eighteen, versikulo thirty, tungkol sa Diyos, ang kanyang lakad ay sakdal, ang salita ng Panginoon ay subok, siya'y kalasag ng lahat na nanganganlong sa Kanya.
Mga kasambahay, paghariin po natin sa ating mga puso ang tunay na kahulugan ng salitang pag-ibig at gumawa po tayo ng mabuti sa lahat. Yan po ang ating The Word.
Okay, katuwang ang mahigit uh, two hundred thirty-five thousand na miyembro ng Philippine National Police kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, sama-sama tayong mamuhay sa isang ligtas na bagong Pilipinas, ligtas na tahanan at ligtas na pamayanan. Sa ngalan po ni Chief P N P General Rommel Francisco Daileg Marbil at kay Mister Public Service, Kuya Daniel Razon. Muli mga kasangbahay, ako po ang inyong lingkod, Police Colonel Jonathan Pablito. God willing, magkita-kita tayo muli bukas dito lang sa programang Tanging Layunin ay Serbisyo Publiko tungo sa ganap na kapayapaan at kaunlaran ng ating inang bayan. Kami po ang inyong direktang sumbungan ng bayan. Kaya pag may reklamo, sumbong nyo, aksyon agad.
Sumbong nyo! Aksyon agad!
Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
Ligtas ka!
Dahil kami sa U N T V, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinapahalagahan. Magandang araw po sa ating lahat.